Panginoon, lumalapit sa inyo ang puso kong nag-iisa. Kayo ang aking pag-asa. Panginoon, tugon sa aking dalangin, tapat kailan pa man aking kapayapaan. Pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo ang tangi kong sandigan. Pangako niyo'y tapat, magpakailanman ako ay di iiwan o pababayaan man. Pangako niyo'y aking panghawakan. Panginoon, lumalapit sa inyo ang puso kong nag-iisa. Kayo ang aking pag-asa. Panginoon, tugon sa aking dalangin, tapat kailan pa man aking kapayapaan. Pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo ang tangi kong sandigan. Pangako niyo'y tapat, magpakailanman ako ay iiwan o pababayaan man. Pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo ang tangi kong sandigan. Pangako niyo'y tapat, magpakailanman ako ay iiwan o pababayaan man.
Pangako niyo'y aking panghahawakan.
Napakagandang assurance para sa ating lahat, mga kapatid, na sinabi ng salita ng Diyos, God is not a man that He should lie. Ang ibig sabihin, lahat ng ipinangako ng Diyos sa atin, pwede nating panghawakan. Ano man ang iyong pangailangan sa gabing ito, I sense that some of us might be suffering o may takot tayo sa isang sakit na maaring nasa katawan natin o natatakot tayo baka magkaroon tayo ng sakit na yon. Pero ang pangako ng salita ng Diyos, ang pangalan niya Jehovah Rapha, the God who heals us. Maaring merong ilan sa atin dito ang pangamba ng buhay mo, ng puso mo, nagkukulang ka sa iyong finances. But the Bible says His name is Jehovah Jireh, the God who supplies all of our needs. So I challenge you tonight, ito po ay hamon sa ating lahat ngayong gabi. Maging sa mga makakapakinig ng recording na ito sa buong mundo, ang hamon na ito. Kaya ba nating panghawakan yung pangako ng Diyos sa buhay natin? Ang dami niyang ipinangako, pero merong isang pinakamaganda niyang pangako, yung sinabi sa kanyang pangalan, Emmanuel, na ang ibig sabihin, God with us. Amen? Pwede ba nating panghawakan ngayong gabi ang mga pangako ng Diyos? Maaring para sa iyo o para sa iyong mahal sa buhay, sa gabing ito, sa pagtataas mo ng iyong kamay, sa pagtataas mo ng iyong puso, sa pagtataas ng iyong tinig, sinasabi natin, Panginoon, sa aming buong pamilya, sa aming buong angkan, ang pangako mo ang aming panghahawakan. Ang sabi ng iyong salita, you and your household will be saved. And tonight we declare that. Amen? Pangako mo, Diyos. Pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo
Ang tangi kong sandigan.
Pangako niyo'y tapat.
Magpakailanman ako ay di iiwan
O pababayaan man, pangako niyo'y aking panghawakan. Pangako niyo
aking panghawakan.
Panginoon.
Pangako niyo ang tangi kong sandigan.
Pangako niyo'y tapat.
Magpakailanman
Ako ay di iiwan o pababayaan man.
Pangako niyo
Sa huling pagkakataon, sabay-sabay Nating itaas ang ating mga buhay sa Panginoon. Pangako niyo'y aking paghahawakan.
Pangako niyo ang tangi kong sandigan.
Pangako niyo'y tapat, magpakailanman ako ay di iiwan. O pababayaan man, pangako niyo'y aking panghahawakan. Pangako niyo'y tapat. Pangako niyo'y tapat.
Magpakailanman
Ako ay di iiwan. O pababayaan man, pangako niyo'y aking panghahawakan. Pangako niyo'y aking panghahawakan. Pangako niyo'y aking panghahawakan. Hallelujah!